Laging mapagbigay, Paulo Avelino, tiklop sa paglalambing ni Kim Chiu. Pinutakti na naman ng tukso sina Kim Chiu at Paulo Avelino dahil sa isang nag-viral na unguarded moment ng magkasintahan sa Vancouver habang nasa entablado. Pinusuan ng mga netizen ang galaw ng KimPau na nag-uusap habang may eksena pa sa mga co-artist sa harapan nila. Mapapanood ang video na nag-uusap ang KimPau at base sa ekspresyon ng mukha ni Kim na may hinihiram ito kay Paulo. Naging masidhi ang interest ng KimPau Landia na mas aipat kung ano ang ginagawa ng magkasintahan, kaya naman zinom nila ang video. Iba-iba ang rehistro ng ekspresyon ni Kim. May tila nakikiusap kay Paulo, may kunot noo, may umiiling-iling, na walang alinlangang may paglalambing. Tila hinihingi ni Kim ang kanyang cellphone kay Paulo at nagtatanong naman si Paulo kay Kim. Sa kalaunan, nagpaubaya naman si Paulo at parang ibinigay nito ang kung anuman ang hiningi ng girlfriend. Aliw na aliw ang mga netizen sa itsura ng KimPau. Kaya iba't iba ang reaksyon ng mga ito, at a good for you, si Kim ang batas, na sinundan ng laughing emoji. At Maxia Max, apakabuli mo kay Pau Pio, na dinugtungan ng smiling emoji. At M E F three five nine seven seven, hindi pa ako makaget over dito ang kayat ng reaction ni Kimi haha. Hindi ito ang unang beses na umungot o naglamang si Kim kay Paulo sa stage. Sa isang show abroad kasama ang iba nilang co-artists, hiniram ni Kim ang cellphone kay Paulo habang nasa stage silang dalawa. Walang nagawa si Paulo kundi ang ibigay ang nasa bulsa nitong cellphone. Lumalabas na laging tiklop si Paulo kay Kim at kahit ano ang hingiin nito sa boyfriend. Hindi niya magawang tanggihan ang lamang ng girlfriend. Samantala, nakakaloka nga dahil dinumog sina Kim Chiu at Paulo Avelino sa Vancouver Airport, ha. Napuno nga ng KimPau fans ang airport at lahat sila ay excited na makita sina Kim at Paulo. In fairness, tuwang-tuwa naman sina Kim at Paulo na nakipagtsikahan sa kanilang mga fanny. Nakatanggap din ng gifts, flowers sina Kim at Paulo, ha. Inulan talaga sila ng regalo mula sa kanilang fans. Super thankful nga ang KimPau sa ginawang pagsalubong sa kanila ng mga fanny. May dalang placard pa nga ang iba para ipakita ang sobrang pagmamahal nila kina Kim at Paulo. Say nga ng ilang mga fanny, para nga silang nagkaroon ng libreng meet and greet sa magjowa, este, magka-love team. Ha ha ha. Anyway, nagpunta ng Vancouver sina Kim at Paulo dahil parte sila ng ASAP Vancouver. So bongga.